Runner Rocky and Nico.
Ay, hello po.
Yun, Nico, anong comment mo na nagte-trending ka ngayon? 'Di ba biglang mm.
Naku, ako po ay grateful pero mahiyain po ako kaya nahihiya ako at hindi ako sanay sa gano'n.
Mm.
Pero thankful po ako sa mga comments ninyo, kahit yung mga nakikita natin ay ayun, thank you so much po.
Oo. <chuckles> 'Di ba tuwang-tuwa sila sa'yo, eh, 'di ba nagre-report sa baha.
Oo nga po, eh, di ko nga alam bakit, eh.
<laughs> Parang gano'n.
<laughs> That's just my normal self, eh. Ayun po, thank you sir, ah.
Mm. Thank you. Ito ba yung ano mo, since naging sumikat ka na ngayon, may chance ba na pumasok ka rin sa, acting like sa Sparkle, 'di ba?
Naku, hindi po, eh.
Kasi yung iba gano'n ginagawang pathway, 'di ba?
Mm.
Unlike si Atom, 'di ba, nag-a-acting na rin siya.
Ay, oo nga before, oo.
'Di ba?
Pero ako naman wala naman po akong balak sa ngayon.
Before.
Pero focus ako lang sa news for now.
Mm. Sa news now.
Saka nahiya ako, hindi ako marunong <laughs>
<chuckles> Sino bang idol mo sa mga newscaster natin ngayon na Mm.
Newscaster, marami. Pero I idolize si Kuyang Emil, Sir Emil and Sir Ivan.
Oo, si Emil, si Sir Ivan din, 'di ba?
And siyempre lahat naman ng nasa GMA Integrated News, eh, idol na idol natin.
Mm. Mm. And anong type ang news ang gusto mong ibalita aside sa bagyo, sa baha, ano bang ano mo?
Maraming salamat. Hmm. Usually 'pag walang mga ganyan, may sports, sa sports beat ako nilalagay, opo, ng opisina and mostly crime, gano'n, gano'n ang nangyayari.
Ah, sa sports ka talaga, oo. Oo.
'Pag may baha naman lahat naman kami dine-deploy naman po.
Yes po. As a newscaster na nagre-report sa baha tsaka sa mga bagyo, 'di ba parang dangerous yung ano niyo?
Opo, mhm.
So, paano niyo hina-handle yung mga gano'ng situations, 'di ba? Parang 'di ba nire-risk niyo yung buhay niyo, eh, 'di ba?
Opo, pero at the end of the day, ang aming, pagsabihan natin mantra at sinusunod namin ay "No news is worth dying for."
Mm. Oo. Yes.
Lagi pa rin nating, isipin yung safety first muna ng ating sarili at saka ng mga kasamahan.
Mm. Mm.
Kung hindi kaya, wag natin pilitin.
Mm.
But we will do our best para makapaghatid ng balita sa inyo.
Mm.
Ayan.
And if ever magkaroon ka ng sariling news program or news o feature type parang mga KMJ, 'di ba yung mga gano'n, anong gusto mong type?
Mhm.
Oh, 'di ba yung mga parang correspondent type, parang gano'n.
Ah, naku. Naku, hindi ko rin po alam at wala rin po sa isip ko 'yan.
Mm.
Pero sabi ko nga kanina, I'm more into sports, so why not?
Yes.
And sports po, ayun, mga gano'n po.
And siguro second to the last question ko na lang, how do you react naman na parang kino-compare ka, 'di ba mula nung nag-trending ka, meron ding mga tinapat sa iba't ibang station, 'di ba?
Naku. Opo.
Nakikita mo 'yan from, GMA, tapos ABS, then TV5, parang nagkaroon sila ng mga comparison, eh.
Mhm.
So, how do you react on that?
Opo. Naku, yung mga kasama ko ay, magkakaibigan kami and yung mga ganyan, for fun naman 'yan and kami nagtatawanan na lang din kami minsan nagse-sendan kami ng mga gano'n, eh, kami nahihiya, lahat nahihiya, oo.
Mm. Oo. <chuckles> 'Di ba kulit ng mga memes niyo, eh.
Eh, pero ayun kung kami naman na-appreciate niyo yung physical appearance namin, pero What we want is for you to appreciate more kung ano yung mga nire-report namin.
Hmm. And last siguro, how about competition? How do you handle yung competition? Meron ba mga competition sa field niyo?
Naku, sa field namin, mukha lang po kaming magkakakompetensya because magkakaiba kami network and outlet.
Or is it ba? Mm. Yes.
But at the end of the day, sa field, magkakakampi kami, magkakasama kami kasi isa lang din naman kami ng binabalikan.
Mm.
Ganun naman po.
And eto pala, nakalimutan kong itanong, last na lang ha, if ever given a chance na mag-acting ka na, sino gusto maging leading lady or katambal? <laughs> O sino showbiz crush mo, meron ba?
Naku, wala po talaga. Naku, wala po talaga sa isip ko.
Mm.
Showbiz crush before marami, pero ngayong may asawa na ako, oo, alam mo na ako.
Oo, before sino? Ngayon, may asawa na. So, pero before, sino ba?
Before, naku, ang dami kong naku, nahihiya ako. <laughs> Pwede bang wag na lang?
<laughs> Sige, sige, sige.
Nahihiya kasi ako. Ayun po, pasensya na po, pero salamat po sa pagtatanong.
Ah, yes. Ayan, thank you, Nico, and great to see you.
Thank you so much, bro.
Rocky, yes.
Bye, guys.
Thank you.
Sir Rocky.
Thank you.
Thank you, sir.